Nakiisa ang tanggapan ni Member of Parliament Tomanda Antok sa Medical Outreach Program sa bayan ng Talayan, Maguindanao del Sur kasama ang iba't ibang tanggapan ng BARMM Government. Ang kwentong serbisyo publiko, hatid ni Liz Miro.
Sa ikaapat na pagkakataon, matagumpay na naisakatuparan ang Medical Outreach Program ng pinagsama-samang tanggapan sa BARMM. Sa pakikipagtulungan ng 1st Guerrilla Brigade Interim Base Command ng BIAF, Planning Department ng MILF at ng tanggapan ni Member of Parliament Tomanda Antok. Isinagawa ito sa Barangay Focol, Talayan, Maguindanao del Sur, 14 ng Hulyo. Nanguna sa libreng tuli, konsultasyon at pamamahagi ng gamot sa mga residente ang Ministry of Health kasama ang Integrated Provincial Health Office at Rural Health Unit. Naghatid naman ng orientation hinggil sa kanilang mga serbisyo at namahagi ng information, education, and communication materials ang Ministry of Science and Technology. Nakiisa rin ang Armed Forces of the Philippines na nagbigay ng security at libreng gupit para sa mga benepisyaryo ng programa. Ang inisyatibo ng programang ito ay mula sa 1st Guerrilla Brigade Commander Engineer Burhan Rashid Ahmad at sa suporta ni 22 Brigade Commander Scientist Inner Guard Base Command BIAF MILF. Nagpaabot naman ng pagkain ng tanggapan ng mambabatas para sa mga volunteer workers at staff. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at malasakit, ayon sa tanggapan ng mambabatas, ay naihatid ang tunay na serbisyo sa mga mamamayan. Hiling ng tanggapan ng opisyal na magsilbing inspirasyon ito para sa mas marami pang makabuluhang gawain na magbubukod sa ating lahat tungo sa mas malusog at mas mapayapang Bangsamoro. Liz Miro, IMINDS, Philippines.